Ay na naman si Kuya Bot ayun eh. Nag-ano ka? Ano na naman ang tigpaparakuha mo dyan? Muna, nadagitan ka lamang dyan. Oh, anong pigkukuha mo dyan? Ayo, matatakdag. <laughs> Ano? Ano pigkukuha mo dyan?
Aram mo na.
Ano, ah?
Duman ka sana sa feeding program. Ta ako, ini ang sunod tang proyekto.
Proyekto.
Oo, bako sana feeding program, kundi kaipuhan ta Tree planting.
Ay, matibay man si Kuya. Tree planting.
Yan ang mga kaisipan ko.
Mga kaisipan.
Oh, aram mo kung ano ini?
Bakawan.
Sa English.
Iyan sana.
Yan ba?
Paano hapot mo sakuya kung ano iyan?
Tama,
Bakawan. Dai na kan mga English.
Ini, tama. Ini, ang bunga kang bakawan.
Bakawan.
Aram mo, dakulaon kaini ang serbi sa, ano, sa tuya, sa kapalibutan.
Ah, siyempre.
Lalo na sa gilid kan dagat.
Aram ko, ah.
Iya? O, muya ko sa imo i-explain kung ano ini.
Ah, paano?
Ayon kang 19 forgotten, ini, ang bakawan na ini, pigtatanom ini sa gilid kan dagat.
Oh, siyempre, sa may dagat, dai man pwede duman sa mga manyugan.
Iyo. Pigtatanom ini, tangani iyon ang pang-ano kang bagyo, hukol, depensa ini. Iyo. Kaya mahiling mo dyan, digdi sa Mapulang Daga.
Iyo ngani, may mga bakawan man, may mga bakawan man.
pasiring duman May mga bakawan. Tinaranom iyan kang mga tawo digdi.
Talagang padaba ninda.
Talagang padaba ninda ang kalikasan.
Ah, iyo.
Iyo. Oh, ngunyan. Kitang duwa, igwa kita, ini ang pig-iisip ta, sunod tang proyekto. Iyo, pagkatapos kan feeding program. Iyo. Makatanom sana kita ki 1,000 na puon. Iyo. Oh, pwede ta duman tanuman duman sa may parte saindo, sa may damakan. Oh. Ang hukol, depensa na ini.
Depensa na duman?
Ini ang nagpapasa kang hukol.
Dai man. Iyo, depensaan. Kundi, dapat magharong kita. Sumasalig naman talaga.
Oo, oo. Pero
Ta kun ang harong mo, ang kana, puro mga tabog, mga maluyahon.
Yan.
Oh, dawa grabeng bakawan, sarong haros-haros kang bagyo. Talbo.
Ay, buda, ini, istaran pa ini kang mga sira.
Yan, tama ka na dyan. Tama ka naman dyan.
Kaya, talagang para sakuya.
Oh, kaya dapat matanom kita kan na duwa pa na naman.
Haranihon ang buot ko sa kalikasan talaga.
Ay, iyo.
Ay, ne? Oh. So, makahiling kaining video mi, baad muya nindo mag-volunteer na magtanuman tabi Na matabang.
na matabang man.
Iyo.
Pwede man sa saindang mga lugar.
Pwede man sa indong mga lugar kung dai kamo makadigdi.
Ayan ang mga obheto mi, mga idol, ah.
Mga picture.
Oh, bako lang comedy.
Bako lang iyang comedy.
Bako lang feeding program.
Yan.
May mga ano kami, pagpadaba sa kalikasan.
Mus na. Ta?
Maduman na kita. Itanom ta na.
Matanom kita kaini. Kung sain dyan na gilid.
Ah, sige.
Oh, itanom ta ini, ta dit man sanang nahiling ko digdi.
Oh, sige.
May pidong pidaso. Ang pidong pidasong ini, maburuhay ini.
Iyo. Dai ta na nguna itanom ngunyan, ta patamboon ta na nguna.
Ah, iyo, pwede,
Ta tigpapatambo pa tabi ni mga idol. Ayan, sige.
Oh.
Itipon ta na nguna dyan sa gilid.
Sumuya tabi magtabang kung sa tree planting, igugumi ini ni Kuya Khol.
Ah, siyempre. Tabi. Talagang go na go talaga kita dyan.
No?
Sinda, kung muya man dang mag-ano, so, sa mga dagat, dawa duman na sa parte nindang lugar.
Yes.
Sige, maraming salamat. And God bless saindo gabos, mga idol.